Kuya Dugs, ano na nangyari sa mga isda mo? Kuya Dugs, pahingi akong isda, please. Kuya Dugs, gaya mo lang din ako. Bago pa lang mag-aalaga ng isda at ikaw ang inspirasyon ko. Isang umaga, meron akong dalawang balita. Isang magandang balita at isang hindi maganda. At syempre, unahin natin yung magandang balita. Kung naaalala nyo, di ba nanganak yung PKBM ko? Nag-drop siya ng sobrang daming fry. At kaya lang sa hindi inaasahang pagkakataon, yung mga fry niya inubos lang na angelfish. Minukbang lang ng mga angelfish yung mga fry ko. Yung akala mo angel siya dahil angelfish ang pangalan niya. Pero hindi pala, kaya ayan, nakabukod tuloy sila, nasa fry separator na sila nakalagay. At eto na nga yung good news na sinasabi ko sa inyo. Akala ko ubos na yung mga fry. Meron pa pala mga nakasurvive. Ayan siya, oh, hindi nyo nakita kasi sobrang liit. At siguro para hindi sila makain, nagtatago na lang sila sa mga bato. At ito nga, nakakita pa ako ng isa, nagtatago siya sa halaman. Hindi nga siya gumagalaw, eh, siguro takot siya sa mga malalaking isda. Sinubukan ko nga palang maghanap pa sa ibang bato. At ang galing, nakakita pa nga ako ng isa. Siguro marami-rami pa ang natitirang mga fry. Marami pa siguro sa kanila nagtatago sa mga bato-bato. Buti na nga lang at hindi pa ako nagwa-water change. Kung hindi, baka nasipsip ko na rin sila. Nalulungkot at naiiyak pa rin ako para sa mga fry na nakain ng angelfish. Sa ngayon, ito nga pala hindi magandang balita. Pagmasdan niyo yung aquarium ko, meron ba kayo napapansin? Kasi ako, meron ako napapansin. Kung makikita niyo, mag-isa lang lumalangoy yung lalaking PKBM. Kasi itong dalawang babaeng PKBM ay nagtatago para meron silang kinatatakutan. At ito pa ang pinaka nakakagulat at nakakashock sa lahat. Meron talagang reason kung bakit sila nagtatago. Pagmasdan niyo itong buntot na isang female na PKBM. Tignan niyo mabuti, nawawala yung buntot niya. Paano kaya nangyari yun? Sino kaya ang may kagagawan niya? Imposible naman na angelfish yun dahil hindi na sila magkasama. Dalawa lang ang pinaghihinalaan ko. Kung hindi yung lalaking PKBM may kagagawan nun, hindi kaya yung hipon na merong sipit? Ay, naiiyak na nga lang ako, baka di na siya mag-drop ng fry. Sakto nga, dumating rin si Boy Machunori. Dahil nga expert siya sa pag-aalaga ng mga isda. Tinuro ko sa kanya yung PKBM ko na walang buntot. Kahit nga siya ay nagulat nung nakita niya to. Napakamot lang din siya sa ulo dahil hindi niya alam kung bakit niya nagkaganon. Pero nagbigay siya sa akin ng tips. Dahil nga daw mahilig magtago ang mga isda ko. Mas maganda daw at mas safe kung dadagdagan ko ng water plants. At syempre dahil makikinig tayo sa mas marunong sa atin, agad-agad ay bibili tayo ng water plants. Umangkas na ako sa motor niya na si Ito. Malapit lang naman ang bilihan ng water plant sa amin. Dito lang yan sa Tisoy Fish Farm. Kakabukas nga lang nila ng oras na to at pagpasok na pagpasok ko, nagulat ako sa nakita ko. Meron silang bagong dating na PKBM na kulay itim. First time ko nga lang nakakita ng PKBM na kulay itim eh. At hindi lang yun, na sobrang laki nila, parang jumbo. Tapos ito pa, meron din silang PKBM na kulay orange. Favorite ko pa naman color yung color orange na medyo may yellow. Ay naku, imbes na halaman bibili ko, mapapabili pa ako ng isda. Nagpatulong na ako sa tito ko na si Boy Ubo na siya nang mamili. Hindi ko kasi alam kung paano malalaman kung male o female ang isang isda. Ang sabi ko nga pala ay trio lang ang kunin niya. Gusto ko nga sana cute size lang kaso puro jumbo yung mga molly nila dito. Bumili na nga din pala ako ng trio na PKBM na black. Hay, halaman lang talaga gusto kong bilhin eh. Wala na, eto na, napabili na rin ako ng isda. Wala na ako magawa. Uuwi na sana kami kaso nakakita kami ng malaking manok at natakot kami lumabas. Kahit kasi Boy Machunori na sobrang laki na katawan, natakot sa manok. Kaya naman nagpahatid kami sa may-ari na lumabas. Pag uwi ko nga, nalagay ko na agad yung halaman sa aquarium ko. Para kung sakali ilalagay ko na yung PKBM na black at saka yung PKBM na kulay orange. Meron agad sila matataguan, baka kasi manibago pa sila eh. Pagkalagay ko nga ng mga halaman, inacclimate ko na rin pala itong PKBM na black tsaka PKBM na orange. Kung dati hindi tayo nag-acclimate, ngayon nag-acclimate na tayo, marunong na tayo eh. At after 3 hours na pag-acclimate, eto nga, pinakalpasan ko na sila. At nagulat nga ako sa nakita ko. Kasi naman yung PKBM ko na kulay white, ginojowa niya yung PKBM na kulay orange. Kaya siguro siya tinataguan ng dalawang female na PKBM dahil napakababaero niya. May jowa na, nang jojowa pa ng iba. Ayaw mo lang manligaw muna. Kapag nag-breed kaya sila, ano kaya kulay ang lalabas? At eto na nga pala ang ating panibagong set. Marami ng halaman kaya marami ng tataguan ng mga fry natin. O siya, sa ngayon yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Grabe ang kulit ng mga isda ko.
Yeah!